Good morning guys.
For today's vlog,
It's vlog. <laughs> Bitaw guys, bali nagpa-renovate po ako ng aking tindahan.
uh, kasi alam niyo naman, so, kaya
Na sobrang sikip po ng tindahan. So may konti tayong pera kaya pina-extendan ko muna yung tindahan.
so yung ginawa ko guys,
Bali, ihalo block ko po bawat gilid para hindi talaga siya masira at para din yung kanyang mga haligi.
madaling mas sulit. So ito yung panday ko na si Kuya Rio.
Kasi nung una guys, nasikipan talaga ako noon, hindi ako makatulog sa tindahan.
Nas hindi kaya
Kaya pina-extendan ko talaga para malagyan ko ng tulugan at dito ko na din ilagay yung ref.
tulog konti lang po ito yung aking tinda.
Soon, dadami din to.
Mo ni ang kahimtang. Pag nasa probinsya ka guys, tingnan yung mama ko. Bale, nagkuha siya ng mga damit oh.
Roman.
No, oh. Mga yung sa bayan niya. Kaya po siya guys, dati po siya acrobatic. Tingnan nyo kung saan siya pumapatong-patong oh. Ngayon naman dito oh. Tingnan nyo. Ah. Mugara ra ba ni siya ingnon guys?
Batol.
Ano guys, yan yung mama ko. Tingnan nyo, binigyan siya ng kanyang kapatid ng
Buwan na.
ano, binigyan siya ng eyebrow ng kapatid niya. Tingnan nyo.
Hey bro, oy, pure na, pure. Pure na, pure na.
Akala ko kanina anong nangyari kay mama sa loob ng kwarto niya ba?
Hmm.
Nag-eyebrow eyebrow pala guys.
Ay bro ba ay nga, pure na, pure kilay na.
Uh, ano siya guys? Ay. So, umuulan po dito sa amin ngayon. Doon yung mga ano ko dito. Ay siya maganda. Ayos siya mag-autofocus guys. Ano yung mga manok ko dito. Ano siya. So, ayan. Buti huminto yung ulan. Sobrang kulimlim ngayon dito sa amin. Ayan na si Shamo. Si Shamo. Ah. Tapos si Max Max, yung aso ni Mama guys. Andun. Matulog siya. Yun lang. So dito, lagay yung <laughs> tignan nyo guys, ang dami naming aso dito sa bahay. Meron kaming aso na si Kuko.
Ito pa, si Cooper. Ito pa, si Budlat. Oh, tignan niyo yung itsurang Budlat, oh. Then, meron pa ka dito. Si Kimi. Dito pa si Kimi. Si Kimi, si Brownie. Tapos, ayun doon si si Mickey, ayan. Si Ming Ming, andito. Ming? Ming? Ayan si Ming, guys. Giniginaw si Ming Ming. Giniginaw ang pusa dahil dahil sa um, maulan. Nandito tayo sa loob ng bahay. Ito siya, guys. Ayan. Magpailaw tayo kasi sobrang dilim dito sa loob ng bahay. So, bali, ito pala guys. Oh, ito, ito. Napansin nyo. Ito ba? Ito siya. Ayan. Yan. Binigay po yan sa ani mama. Pinsan ba mama? Pinsan? Ni Auntie Helen? Ha? Oh, yung kanyang pinsan. Binigyan siya ng ganyan, oh. Tapos ka Ate Uda naman, andito yung ka Ate Uda. Andito. Yan. Parang nasa Paris ba? Okay. Sobrang kalat ng aking kwarto kasi hindi pa siya natapos. Hindi pa ako natapos maglinis. Ayan, sa bangka. At, ayun na.
Ito po yung taklong. Bali, kinukuha ni Mama yung laman ng taklong sa loob ng kanyang shell.
Bong. Mm.
Ito po yung kanyang itsura, guys.
Ito alam maraming ang luto igawa nito.
Nyo, masarap ito siya, guys. Pwedeng luto na tulad ng paklay, adobo,
Ay, sa,
Hinumba
at saka tinula at kinilaw.
yeah.
alam nyo itong to ka ay dahon
Itong taklong, guys, ay gamot din sa may hika. Dahil ang kinakain po nitong taklong ng punong kahoy. Isa na din yung dahon ng langka, lab at marami pang iba.
nog.
What's up, guys? So, ito yung mama ko, guys. Nagkuhan siya ng takyong. Takyong, taklong. Ewan ko kung ano ba yung tawag sa inyo nito. Basta, snail sa gubat. Ah, ah, i-zoom out na to, guys. I-zoom, ay, zoom in natin. Oh.
Lah, oh. Tara do ma, tara. Tara, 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 ko, oh. Oh. Ano ba? Beautiful eyes, be. Kita to imong katarak, be. Be, oh. Gini akong mama, guys. Mani siya ay um, taklong queen. <laughs> Taklong queen. Oh. Guys. Ayan. Si Kuya Rio ang panday. Then, yung papa kong upaw. Tara. Ato i-zoom out kung ma-zoom ba yung upaw. Ma-zoom eh? Sige. Hi guys, uh, magandang hapon po sa inyong lahat. So ngayon bali, meron po kaming nakitang um, nakita, meron ako nakitang libgos. Kaya pupuntahan po namin ngayon, andyan si Mama. Yun siya. May nakita akong libgos doon sa um, sa may babuyan. Wait ah. So, may dala akong lagayan sa libgos. Nandito akong mama guys. Mga manok. Ito si mama. Ah. Dam.
Dili po din ano? Gawa ng mga kan.
Purdi na daw Thomas baboy guys. Hugaw kay diri. Porting lapuka diri. Tara, dar ang libgos nasa tayhan sa baboy.
Ah, hugaw ah.
<laughs> Oh.
Hugaw. Eh, kana naman din. Magtunuban mi diyo.
Ay, tunuboy ma. Ukus na am din na diro. Napa diri may. Guys, libgos. Napagid dito mo? Skon. Dro?
Ah, corona.
Asa man?
Corona sa taing uban.
Ang umang guys nagkorona sa tae. Ay sa ko ama. Asa daw? Pakita daw. Asa? Ko na ma. Ito pa oh. Ito. Yung libgos. Yan po yung libgos. So, may tumubo pa palang libgos ngayon. Akala ko wala ng libgos guys kasi month of October na.
Ayaw mag-zoom. Ayan. Yan po yung libgos.
Tusik mas manok uban.
Oh, yung iba, bali tinutuka po ng manok. Ayan si mama. Napadiri ma eh. Dire, kilid. Yan po yung libgos. Bali, um, pangatlong beses na po akong nakakuha ng libgos po dito.
Bo, sabon pa mo.
Saka meron pa mo. May mga maliliit pa mo. Ito, napay gagmay ba oro? Ay.
Ba pala eh.
Kuha na karon para makuha.
Kagagmay ah, may mo Kuan.
Hindi lang. Gina. Kahit maliit yan, masarap yan ma. Yan yung mga manok ko. Nag-aabang lang sa nag-aabang ng pagkain yung manok, tapos yung baboy gutom na gutom na.
Buhay pa na. Oh, dahil sige lag.
Sa man tani nga sige man tag sige man tag vlog vlog wala ni good.
Lang, tusik manok eh.
Nada ma? So meron daw doon sa kabila. Ah, tinut kituka-tuka sa manok guys, ignorante kining mga manuka ni.
Ipatusik.
Tukaon sa mga manok kaning libgos. Yan. So nanguha si mama ng libgos. So eh ikaw ma, ikaw ma, turn over, i-turn over sa nako ang vlog. Ikaw sa mag-vlog. Ito. Ito. Dagko siya man dagkon. Ito sa unang ako nakita kay gagmayon pa man to. Ito sa may sin mo, tanawa de mo. Kaya sa may sin. Sa rapita ba? Napa man niyo? Hello? Kuan lang na. Kaya kuan na manggapon na. Makao na bitaw na.
Ah, kurot ng tusik manok.
Nasa gani diri oh. Nasa ilaw. Mo ni siya ang oh, oh, ayaw mag-zoom. Eh, meron pa dito. Bale hindi pa siya nakabuka talaga ng malaki. Konting-konti pala yung, yung kanyang buka. Hindi. Yung iba, dito yung iba. Ito yung nakabuka. Ito guys, meron sana dito kaso nasa nasa dumi ng baboy. Ayan, so kaya may lasang ano yan guys, may lasang feeds. May lasang feeds. Ano? Ayan. Ayan. Nasa ilalim, andun.
It's, ito na yung nakuha ni mama. Oh. Hmm, dami-dami na. Madami-dami na yung nakuha ni mama. Ito yung ano namin dito guys. Lugar namin dito sa probinsya. Yan, kasagingan na yan. Yan, yan, yan. Hindi yan sa akin. Hindi yan sa amin. Lah, gitob tunuban ako. Lag, gitob tunuban gina ako ba? Apa diri oh. Kenapa gid diri oh? No? Ay, mag ko ah. Napagid mo? No? Gagmay. Kuan naman kay.
Ayun, tay, tay, kayo. Gagmay kay tanan ugmar.
Ano naman dai? Napa diri oh. Kuan kuan ni di na mo kuan kay tunuban naman ni. Ni. Ano po oh.
Aso eh.
Dari dapit oh. Ah, to dari dapit. Pero maora na. Sus.
Idapit na.
Hmm. <laughs> Yuta lagi lagi ko ngamang.
Thank you for watching guys. Hanggang dito muna yung vlog.
Ko.
Kita-kits po sa susunod po na vlog.
Bye-bye.